Simulan nyo na po yung investigasyon para lumabas yung katotohanan at managot yung mga dapat managot, ipakulong yung mga dapat ipakulong. Actually, para sa akin nakakalungkot na ganun yung nangyari na ito pala sa Senado na pag nagsabi ka ng totoo, nakakalungkot. Na you have a chance na ma-cite in contempt at madidetain ka na nagsasabi ka lang naman ng katotohanan. Ikaw po ang committee ng chairmanship ng OFW, ikaw ang nasa committee ng OFW. Ang kailangan po namin, aksyon at solusyon. Investigasyon, bakit? Kayo lang po ang may karapatan magpatawag sa lahat ng mga consolidator, sa lahat ng mga local forwarder dito sa Pilipinas.
Po, ano po yung pinaka main reason po bakit po kayo narito?
As a chairman po ng OFW Assistance Advocates, napakarami ko pong mga chat box ng mga OFW natin para tulungan sila about sa mga balikbayan boxes scam na malala na po. Yung isang hawak ko nga, nasa 2 taon na mahigit yung kanilang mga bagahe. So it means mga bulok na po yung mga bagahe nila. So itong mga kababayan din nating mga OFW na mga nagpadala rin ng mga bagahe, lumalapit sila sa TV5 at ang naibibigay sa kanila is referral lang. So ito lang yung nakakalungkot din na pag nabigyan ka ng referral at dinala mo sa Bureau of Customs, it means nagiging wala lang. Tatanggapin lang nila pagkatapos wala na. Eh sila nga, kompleto pa kayo, di ba? Meron kayong bill of lading, container number, at saka master list. So ganon. So bilang chairman ng OFW na mga nilapitan ng napakaraming mga OFW dito sa buong Middle East. So agad tayo umaksyon. So last year pa lang, nakipag-usap na tayo rito, nagpasa na tayo ng mga papel dito para mabigyan ng aksyon. So, nung February, na last na message, last na sulat ko sa 4 na senador, request for investigation yon. So ngayon, ang naglabas ng isa lang, isang senador lang po ang naglabas ng resolusyon. Tanging si Senador Lito Lapid. Resolution number 950. Ayan po, nilabas po yon ng March 5. Ngayon, ang tinatanong namin, kaya pabalik-balik kami rito ngayon sa Senado, kung kailan sisimulan yung investigasyon. Kasi mayroon na ngang resolusyon, wala namang investigasyon. So, nung tumawag tayo kay Senator Lito Lapid, ang sinasabi sa akin is naipasa na sa komite ni Senator Tulfo.
Ngayon, nung 13 na bumalik po ako dito, tumawag ulit tayo sa tanggapan ng legislative ni Senator Tulfo. Ang sabi, nasa committee na daw ni Win Gatchalian. So nakakalungkot. Bakit pagka ibang issue, ang bilis nyo pong umaksyon, ang bilis nyo po maglabas ng resolution, ang bilis nyo po mag-imbestiga at automatic talaga mayroon na agad na hearing. Bakit sa aming mga OFW na tinatawag ninyo ng mga bagong bayani, bakit walang aksyon until now? March 5 pa po nilabas yung resolution, April, May. 2 buwan na po, magtatatlong buwan na. So tanungin natin yung mga OFW, ano yung naibigay sa'yo?
Wala, galing lang kay Sir Raffy Tulfo na referral. Action na kami, kasi pabalik-balik na kami.
Referral ho.
Okay.
Bumalik kami, sinabihan ako nung 30.
Ilabas mo nga yung referral mo.
Sabi niya na, hintayin po natin ma'am kasi nung 9 pa naman kayo pumunta, ngayon 13 pa lang ngayon.
Pero nung pumunta po kayo kay tanggapan po doon sa TV5, ano po ang sinabi po sa inyo? Dadalhin yan sa...
Oo, tapos so, binakita namin to kasi may
Anong sabi, nung dinala nyo na po yan sa doon po sa custom, ano naman po ang sinabi ng custom po sa inyo?
wala daw silang magagawa dito kasi hindi daw sila pwede mag-release ng mga boxes namin unless makabayad yung consignee dito, which is yung Pinas Padala or yung TriStar. Yung TriStar daw po ang tikin namin po kung hindi namin pumunta doon. Kasi sila po yung may obligasyon sa Bureau of Customs. Meron silang 21 na container van na pending. Hindi nila pwede mailabas dahil may babayaran pa sila.
Pero nung nagpadala po kayo ng mga bagahe from na other country papunta sa Pilipinas, bayad nyo na po lahat yon.
Fully paid. Hindi naman yan
Pero nung sinabi po sa inyo po ng custom na kung saan dalhin nyo nga po yan, saan po yun dadalhin?
sa ano, sa TriStar.
Pumunta po kayo doon.
Pumunta kami sa dalawang ano ng port na pinuntahan namin. Sa mismong Bureau of Customs at saka sa NICT, which is custom pa rin. Na nandun yung mga container van nakatambak.
Nung pumunta, ano pinuntahan nyo po yun? Ano naman po yung sinabi po sa inyo?
Wala daw yung ano nila, pupunta daw kami sa ano, kasi nasikaso pa daw ng TriStar yung pending nila, na ma-ship nila yung van mismo sa port.
Tama nga po, ang pinakadabis nga po talaga dyan ay magkaroon ng investigation sa Senado para po maobliga po sila na mapatawag at pumunta po sa hearing.
Yeah. Ako kasi, kaya may panawagan din ako kay Senator Tulfo. You are a public servant. Please naman, sa issue ng balikbayan boxes, huwag mo naman paasahin yung mga OFW na kakabigay ng mga referral na useless lang. Ikaw po ang committee ng Chairmanship ng OFW, ikaw ang nasa committee ng OFW, ang kailangan po namin, aksyon at solusyon. Investigasyon, bakit? Kayo lang po ang may karapatan magpatawag sa lahat ng mga consolidator, sa lahat ng mga local forwarder dito sa Pilipinas. Karapatan ninyo yan. At lahat po kami, ako, naka-under oath. Bawal po kaming magsinungaling para hindi tayo makulong sa ilalim ng Senado. Yun po, ipatawag natin sila. Magkano yung utang? Magsabi sila ng totoo sa mga may-ari ng mga balikbayan boxes. Ang problema, pupunta kami sa warehouse. Wala namang makikipag-usap sa amin ng maayos. Kahit na ano lang sasabihin nila sa amin, galing na ako ng Las Piñas warehouse, galing na ako ng Parañaque warehouse.
Sir,
Anytime na po pwede nila sabihin sa amin, useless po.
sir, pwede magtanong, sino may-ari ng TriStar? Forwarder.
Actually, sa aming mga normal na OFW, hindi namin maalam yun.
Yeah.
Dapat itanong, sir, kung sino yung pasimuno ng
Yes.
Hindi naman sila nagsasabi.
barko ng ganyan.
Actually, makikita naman yun eh.
Oo.
So, po pwedeng isumon itong company na to eh.
Oo. Sila pigain.
Kaya dapat talaga magkaroon ng investigasyon. Yun na lang po ang pag-asa namin, magkaroon ng investigasyon sa Senado. Nandiyan na po yung resolusyon, bakit wala pa rin aksyon yung mga OFW? Ano hinihintay nyo? Kaming mga OFW mag-ipon-ipon dito sa Senado para mag-rally.
Yeah.
Yung ba hinihintay nyo?
Sir, excuse me. Nasa ilang OFW po ang inyo pong hawak na kung saan may pare-parehas po na problema like ganit katulad po nito?
I have 13 chat box. Ang bawat isa, hindi ko lang na lang nabilang, pero ang bawat isang chat box, ang pinakamababa, nasa 20 lang.
Hindi, sa amin marami kami. 100 kami.
100 sila mahigit.
Na 100 na tao.
Pinas padala. Pinas padala, 100 mahigit.
100 na tao po.
100 na tao. Isang chat box yun.
Saan galing
Ang dami naman.
Ang Gold Wings ko, 142.
Ito mga resibo, isa-isang tao.
Ang dami naman, 100 katao. So dapat nga talaga magkaroon ng investigation.
Ito, isa-isang tao may-ari nito eh. Tapos yung isang tao, apat ang balikbayan box.
Yes.
Ang dami nga, ang dami nga.
So I have 13 chat box.
Ang dami.
Dami po, dami.
Ganun po karami.
Si muli sir, last. Ano yung panawagan ho kayo kay Senador Raffy Tulfo kasi siya yung may ano ng ano eh.
Yes. Nananawagan ako kay Senator Raffy Tulfo at sa ating mahal na Senate President Miguel Zubiri. Mayroon na pong resolusyon. Ano pa po hinihintay nyo? Simulan nyo na po yung investigasyon para lumabas yung katotohanan at managot yung mga dapat managot, ipakulong yung mga dapat ipakulong, at magbayad yung mga dapat na magbayad. Kasi meron tayong info na nakarating sa akin na yung isang taong consolidator, tinawagan ng isang OFW, inamin niya na ang mga bagahe is naibenta na po sa kung kanino-kaninong tao. Kaya yun lang po yung panawagan ko. Sana po magkaroon ng hearing. Sinasabi nga nung isang